Matagal na kayong magkasintahan. Naniniwala ka ba na palaging tama ang babae? So, magkasintahan kayo, ma'am and sir. Mga ilang taon na rin? 4 years. Naniniwala ka ba na ang mga babae is hindi nagkakamali o palagi silang tama?
Palaging tama.
Ganda to kasi may mga lisensya. Naniniwala po ba kayo, sir, na yung babae is palaging tama at hindi nagkakamali?
Sa tingin ko, totoo. Totoo yan.
Yo mga kasikop, magandang magandang gabi ulit for another episode ng ating video, no? Papasyal na naman tayo ngayon. So ngayon, pupunta tayo ng City Hall at magtatanong-tanong tayo sa mga magkasintahan kung agree ba ang mga lalaki na ang babae ay palaging tama at hindi nagkakamali. Ngayon, masusubukan natin kung tama ba ang kasabihan babae ay palaging tama. So ayun, tara, sabayan nyo kami.
Pagdating nga pala natin sa City Hall, napansin agad natin yung pila. Ito yung bagong patok ngayon dito sa City Hall, yung tinatawag natin na Proto. Kaya pinipilahan ng maraming tao. For sure ko, masasarapan din kayo.
So ayun mga kasikop, no, may nahanap na tayo na tatanungin. So matagal na kayong magkasintahan. Naniniwala ka ba na palaging tama ang babae?
With all honesty, sir, naniniwala talaga ako dyan, sir.
<laughs> Ikaw ma'am, oh, bilang babae ma'am, palagi ba tama yung babae? Ayun. So, marunong ka magmaneho ng motor o sasakyan, ma'am?
Hindi pa po.
May lisensya, wala?
Wala pa.
Ang tatanungin ko is about roadawreness. Doon natin malalaman kung palagi bang tama yung babae.
Oo, sige, sige.
Ayun. Ay, hindi ka naman nakakuha ng lisensya, so ibig sabihin hindi ka pa nakapag-seminar. Pero sa tingin mo ma'am, pwede bang di ba criminology kayo? Naging intern nga pala natin to sa Tagbilaran City Police Station. Pero tatanungin natin si ma'am kasi nga criminology.
Yun.
So, <laughs> ayun. Halimbawa, student permit po ako. Allowed ba ako magmaneho na student permit pa yung dala ko?
Hindi pa.
Hindi pa. Sa anong rason bakit hindi pa po pwede?
Very risky.
So yun ang sagot ni ma'am, no, na hindi pa po. Pero baka i-correct ni sir kung ano, pwede sir o hindi.
Actually, pwede ka mag-drive when you have an SP. If ever may kasama ka na may lisensya rin.
Yun, nagkamali na rin ang babae. <laughs> Hindi naman siya nagkamali kasi wala lang, tulad nga ng sinabi ni ma'am is wala pa siyang lisensya, so hindi pa siya dumaan.
Nagkamali din, sir.
Pero kahit may lisensya man tayo o hindi, mayroon tayong konting mga knowledge, malaman natin yung mga ano yung bawal at hindi. Tulad nga ng sabi ni sir, ang student permit ay allowed ka naman magmaneho as long as may angkas ka na lisensyado.
Yes.
So ayun na nga sa mga kaibigan natin dyan na pinipilit kasi yung nagmamaneho lang na solo, so pinagbabawal pa yun. Student permit po is hindi pa yan lisensya. Permit pa lang po yun na as long as may nag-guide sa inyo, may nagtuturo sa inyo sa pagmamaneho. Na napakasimple ng katanungan natin pero napakalaking tulong po yan sa mga nagmamaneho. At maraming salamat kay Ma'am Maha at So, ayan o.
Philippines, sir.
At least napatunayan natin na minsan nagkakamali pa rin yung babae. <laughs> Yan. Sir, thank you, sir.
Sir, thank you, sir.
And ma'am, thank you, mama. Nag-graduate na kayo tapos nakapasa. So sabay kayong nag-exam?
Sabay din pumasa.
Wow! Congrats, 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 congrats.
Thank you, sir.
It's in you, it's in you. Holy Name University, no? Congrats. So ayun mga kasikop, no, hinabol natin kasi nakalimutan natin yung ipapamigay pala natin na premyo. Bukas ba may ticket kayo para Bamboo?
Oh, wala po, sir.
Wala. Pamigay.
Timing, sir. Rest day na mo yung Rest day bukas.
Galing, rest day bukas. Oh. So wala silang trabaho at siyempre bukas na yung bamboo galing kay Mayor Jing Yap at kay Sir Chief Baba Yap. So bibigyan natin sila. Siyempre, mahirap naman kung isa lang ticket.
Yun.
So sa'yo din dalawa.
Ah, dalawa. Okay.
Yan! Thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir.
Uyab mo, uyab mo. So ayun mga kasikop, no, pangalawa natin tatanungin si LJ at sa'yo, ma'am.
LJ.
Christine.
So magkasintahan kayo, ma'am and sir. Mga ilang taon na rin? 4 years. Grabe, congrats, napakatagal na rin. Naniniwala ka ba na ang mga babae is hindi nagkakamali o palagi silang tama?
Palaging tama.
Yun, <laughs> palagi daw silang tama, no? May katanungan tayo at si ma'am yung ipapasagot natin. Allowed po ba yung dalawang angkas ng motor o hindi? Driver tapos may dalawang angkas?
Hindi.
Hindi.
Oo.
Sa tingin nyo, hindi. Sa tingin mo, sir, allowed po ba yun o hindi?
Allowed man tingali.
May lisensya po ba kayo?
Meron.
Meron. So, ikaw, ma'am, may lisensya po ba tayo, ma'am? Or marunong po ba tayo magmaneho?
Marunong pero walang lisensya lang.
Marunong maglisensya.
Driver.
Yan. Naging mali na rin yung babae <laughs> minsan, no? May mga instances na lang na pwede tayong magmaneho, like emergencies. Ang mali talaga ngayon is lalaki, hindi lang si ma'am. <laughs> Hindi na talaga babae, mamali si sir. So, sa national law talaga natin, pinagbabawal ang mag-angkas ng dalawa.
Sabi ko nga eh.
<laughs> Kung mapapansin natin, dito sa ating city is ina-allowed lang yung dalawang angkas. Tinatawag natin na konsiderasyon. Pero sa national law, bawal po talaga yun kasi ang ina-allowed natin is isang angkas lang po. May lisensya, <laughs> hindi nakinig sa seminar. <laughs> Ang allowed lang po talaga na angkas is isa lang. Isa lang talaga po yung allowed na angkas natin. Bukas po ba, ano po ang gagawin nyo bukas? Di ba may mga activity tayo bukas?
Sa araw, duty kami dalawa tapos sa PCSO siya tapos ako nasa Provincial Hospital.
Duty, ano po yung trabaho natin, ma'am, sir? Wala po ba kayong plano manood ng bamboo?
Wala kami ticket.
Wala kayong ticket dahil si Mayor Jing Yap at Chief Baba Yap may pinabigay sa atin. Matutulog na lang sila pero so, meron tayong pinamigay na ticket. So kita-kits bukas. Yay! So, ma'am, sir, magandang gabi at salamat sa time na binigay niyo. So, una sir, tanungin ko muna yung mga pangalan niyo.
Ako po si Alexi Bacos.
Alexi Bacos. And ma'am?
Trivia Lanson.
So, ang una kong katanungan is, marunong po ba kayo magmotor? May lisensya?
Yes, meron.
Yan. Ikaw po ma'am, marunong po kayo magmotor or sasakyan? Yes. So ayun, meron po kayong lisensya din. Yan. Ay, ganda to kasi may mga lisensya. Naniniwala po ba kayo, sir, na yung babae is palaging tama at hindi nagkakamali?
Sa tingin ko, totoo. Totoo yan.
Yan, totoo. Grabe. Ikaw, ma'am, naniniwala po ba kayo na palaging tama ang babae?
Of course.
Of course. <laughs> Hindi na talaga nag-deny si ma'am, no? Pero ayan, ma'am, no, dahil meron ka ng lisensya at si sir, meron ng lisensya. Ikaw muna yung tatanungin ko, ma'am. Kung halimbawa po, meron po kayong lisensya, non-professional, tapos nagtatrabaho po kayo sa isang kumpanya o sa mga delivery o kahit anong mga kumpanya, pwede po ba kayong magmaneho?
Hindi.
Hindi. So ano, bakit po hindi pwede?
Kasi professional lang.
Yun, tama nga palagi yung babae.
Professional na dapat.
So ayun na nga, no, akala natin magkakamali pa rin yung babae. So yung unang natanong natin, nagkamali yung babae, pero sa ngayon, wala kang magagawa, sir.
Wala.
Tama pa rin talaga si ma'am.
Laging tama to.
Lagi tama. Pero ayun, no, explain muna natin, no, sa mga kaibigan natin nagmamaneho dyan, lalo na sa mga delivery driver o kahit anong kumpanya na nagtatrabaho ka, once na nagmamaneho ka, ang kinakailangan po natin na lisensya is yung professional driver's license. Pero kung meron po kayong non-prop, magagamit lang po yan sa mga private.
Private.
Yun, tama si sir. Private, mga kung may personal kayo na sasakyan o motor, wala pong problema yan kung non-prop yung gamit. Bukas kasi meron tayong big event bukas, siguro alam niyo naman siguro. No? So anong plano niyo bukas? May mga lakad ba kayo?
Sa grandstand.
Bambo. So may mga ticket na kayo, manonood kayo.
Bamboo. Meron na.
Uy, mayroon na. So meron sana magpamimigay, kaso may ticket na sila. Baka may kasama kayong bibigyan. So bigyan ko kayo ng isang ticket.
Ah, pwede.
Yon.
Thank you.
Yan. So at ito yung sticker na. So sir, ma'am, maraming maraming salamat po sa kunting oras. At si sir talagang hindi to fixer. Kasi alam nila talaga yung ano, rules talaga, no. So mga kunting idea lang para sa ating mga kaibigan dyan na motorista. So ayan, maraming salamat. At baka may shoutout kayo, sir.
Oh, shout out sa kuwang kuan ha. Ako ang pamilya diya sa Uptown.
Thank you kayo, thank you kayo. Ah, sige, sige.